Hi guys! I, um, i-flex ko nga pala ito dito sa uh, Little Chinatown here in Mississauga. So dito kami guys madalas bumili ng mga cheapest uh, product. Yan, diyan kami nakabili ng uh, yung ano, yung lagayan ng mga plato. Dito sa store na ito. Hindi ko lang maba. Ay, ito, the best shop. Tingnan namin dito kung uh, nakakuha kami ng cheapest na ano, rice cooker. Yan. Dito guys. Ito yung mga rice cooker nila. Ayan. Hmm. O, di ba? Ayan, oh. seventy-two point nine nine lang. Tapos, ano, ito naman, mayroon naman silang ganito. Stainless naman to. Kaya lang, ano, parang ito parang manipis. sixty-six dollars. I think ito yung uh, seventy-two dollars nila. Oh. Ito, fifty-seven dollars. Pero, parang ang nipis. Ito ganyan guys, oh. Hindi siya ganong, ayoko na ng ganitong style ng uh, rice cooker kasi pag nagasgas kasi, ang pangit tingnan. Yung nasa amin kasing rice cooker guys, uh, sobrang gasgas na yung, uh, sobrang, hold on, sobrang gasgas na guys yung ano, yung pinaka-kaldero niya. Kaya kailangan na daw palitan kasi may uh, pinagbabawal ng gumamit ng mga ganun na ano, pag nagasgas daw is uh, naglalabas ng maraming uh, ano, yung chemicals ba or whatever toxin ata, nakaka-cause ng uh, cancer. Kaya kailangan ng palitan yung aming lutuan. Yan guys, tingnan natin kung anong mga makukuha namin dito na mga gamit. Yan, dito lang yan guys sa ano, sa Dundas Dundas Street.